Sarap ng ating ulam. Oh, wow. Let's eat. Ayan guys, ito na yung <laughs> mga bakal namin, tininda na namin.
Kilo. Bawasan na lang ko.
otso daw ang kilo. Ayan guys, good morning po. Ayan, ngayong araw guys, um, nandito na sila Kuya Dan, ginagawa nila yung ating C R. Actually kahapon guys, sinimulan na to nila. Siguro hanggang bukas pa to.
Nagkakalalagay mo lang itong tubig.
Baka imbis na C R E maging R C. <laughs> Hindi nilagay ng... <laughs> Ah, dikit. Ayan. Bago kahit twenty pesos lang na dito. Pang ganyan namin, no, pag
Ayan guys, dahil nagkaroon na tayo ng daan dito, inayos ni Kuya Efren. Yan, naipasok natin yung tricycle. Mamitas tayo ng kamatis. Request ni Kuya Dan yung ano, kinamatisang ano daw, repolyo. Dahil marami tayong repolyo. Tsaka magbuburidibod din kami. Kaya sa Antipasing ay nangangawil ng tilapia. Itong aming ano, kamatis ay ano, palipas na yata. Oh. Okay na yan. Wow, ang daming bulaklak ng ating gumamela. Ganda oh. Dilaw na dilaw. Ito guys, kahapon na hinukay na namin yung natirang mani. Ilalaga natin.
Yung kwan yan, Je, maliliit na gayat.
Ika?
Oh, yung parang sopas.
Mm.
Parang maka.
Ibabad mo daw eh.
Ibabad. Bale yung space dito mga ka-dragon, gagawin na lang natin siyang ano, pinaka-storage. Yan. Tapos yung gilid na yun, yun yung magiging pinto. Pwede na yata tong ating kuwan, ah, pichay ah.
Lalaki na yung iba.
Pwede nang katalan ng dahon.
Kali, kali ng ano ante?
Dito sa bila. Buka mo ah, gawas dito.
Ayun mga ka-dragon, ang lalaki na nung ating tanim na ano, sitaw na turo. Tamang-tama yan. Paglipas nung sitaw ni Papa, meron pa kami. May nakasunod.
Adi, adi lang sa ano.
Danaalan yung George.
Mga anim na rin siguro. Anim na nakuha ng tipasing.
Lima.
Lima pala.
Tamad man magkain, di sila gutom. Busog.
Nagkon kasi nag naghagis ng kangkong.
Baka nag-breakfast sila, ante.
Ha?
Nag-agahan siguro sila kaya ayaw magkain. Busog pa.
Katataba na nga yung bulate eh. Hmm, dakal. Yun.
Saan ka pang nahuli, Jack?
<laughs> Wala pa. Kuhol yung sa akin eh.
Magkaturturog ka man daw kasi <laughs> kaya hindi sila magpahuli.
Naantok man ako magbani eh. Sabi ko nga sa mga isda, konti lang pasensya ko. <laughs>
Ang ganda na ng palay, oh.
Sabi ko sa'yo, last na to eh. Pag di ka nagkain, natakot.
Bukas yan, bukas.
Pakain tuloy.
Bukas. Kaya meron yung libre ba?
Natakot.
Ayun na.
Parang nakakarami ka, Jay, ah.
Medyo kan din, medyo sinuswerte ako ngayon at malalaki. <laughs>
Kahit madalang makahuli, malaki man.
Oo eh.
Ayun oh.
Okay.
Itong dalawa, huli mo ta?
Oo.
Wow.
Sa akin yung kuwan, isang pula.
Maliit.
Taba man oh. Yun oh, nakadali na naman oh.
Pulang-pula yan. Sa gilid, ante, no? Aray ko.
Andun sila sa gilid.
Ang dami nating ulam. Puro repolyo. Nilagyan din natin ng sardinas. Kuwan na pala to eh. Ginisang sardinas, di na kinamatisan. With kamatis. Agdala of Dan George. May buridibod pa tayo oh. Mm. In fairness guys sa ano, mega sardines, dumami yung laman.
Diba?
Dati kunti lang yun eh.
Baka na um...
Yung malalaki siguro ang kuwang kunti.
Hindi, baka na ako na kasi siya.
Nagdami. Dati parang apat.
Taas, kailangan na.
Nantay may bunga.
Mahong. Mm.
Ano?
Ito.
Meron pa dito sa baba kanina eh.
Bunot ko na.
Di ba nakakaraos tong ating mga gulay-gulay dito sa bukid? Nante marban.
Dito pantay sa kabila.
Dapat kasi sigkatan natin to eh.
Kamu?
Ayan oh, at ulunan mo.
Sabi namin naman, sigkatan natin, hindi man nasigkatan na yun.
Ayun ante yung isa.
Lang.
Ayun pa oh.
Yan, para matakot ako magkita.
Yan na?
Sabi kante.
Pasang awa na to guys. Kaysa magtigas.
Mm-mm.
Mm.
Sige, tali na.
Kadami pang bulaklak oh. Ito may nakatago oh.
Ito palantay. Kaya na lahat yan ba?
Baka umit ng kita na pa ano.
Yung pan ko nga, yung tawag doon, yung, yung address ko.
Ikakakal ko mga.
Hindi, lagyan lang natin ng ano yan, sigkat.
Para hindi ma, ano, mar- maputol yung malunggay. Wala nang bunga tong ating ano, ipatani na pitas ko kahapon. Naggulay din kami.
Hindi na magkasya.
Ha?
Hindi na magkasya. Hindi naman matakpan. <laughs> Katawa.
Mamaya yan, wala na.
Ay, sorry, sawa.
Mangko ka natin.
Pantay ngayon ah.
Isigo dati.
Puro green na.
Oh, bati lang arte, abraw mo.
Sarap ng ating ano, gu ay ano, isda. Fresh na fresh.
Pala, pagbali na lang.
Oh, sarap naman ng ginisang repolyo. Ayun guys, ihaw naman natin yung medyo malalaki. Mga huli daw ni Gigi yan.
Hiniwalay ko yung luto. <laughs> Joke.
Mani na naman guys. Ano kasarap to oh. Mm. Ano naman kung gulay na naman ulam namin. Wala kayong magagawa.
Ang eskwela na yung maigsi. Yung lagay na pangdawil natin papunta dito.
Mm, nabsog kayo, ti manain.
Nakuan daw siya.
Sarap. Sarap ang tino, kahit agkurad. Nanam.
Paano katambo? Hindi na.
Hindi na to, hindi natikman nila ate.
Ano tama na eh? Pawid ka dito ka.
Eh, sarap naman. Puro repolyo.
Pure na repolyo.
Kain na guys. Sarap ng ating ulam mo. Ooh, wow. Let's eat.
Sarap ng saging. Whew! Wala kayong kutsara dyan?
Meron eh.
Tingi.
Yung kay tulo, yung kay tulo
Mabisindan, George.
Kain tayo.
mabaa na pudot. Alas sa buto plato nito.
Laban.
Puraw.
Sino kayo ng kutsara? Ay,
Kasi mo ta plato na.
Hmm, galang yaga ng kutsara.
Ayan.
Kain na ako. Gutom na ako eh.
sige. Mm.
Alam niya ito.
Ayun, kay Kuya Bruno.
Mm.
Oh, Prin.
Huwag mo na sandok.
Ayun.
Hmm.
Mangain guys.
Tikman nyo rin yung burodibad.
Kain po!
Mangan tayo.
Kanya-kanya ano na pray. Nagisindan.
Sabi ni Kuwara ba, gusto
Ba't nagaputi?
Kamuya! Asain tayo kung ako mag-ipata mo diha. Uri ni Gigi, baga na da kanya na.
Ba't mo asahin eh di nagkuhan na yan?
Hindi.
Matanggal na yung kanya, oo.
Hindi na, hindi na siya makinis.
Hindi makaakop bigo.
Yung, ito oh.
Kutsara.
Mm.
Hindi makaako.
Ay, makaakot.
Dami naman sinandok ng mga kanin nito.
Oh.
Ay, mayo. Hmm.
Hindi ka na makakarga ng ulam eh.
Damat ko.
Sa tigaya.
Da.
Dahil mo daw nilagay na kanin, hindi daw nakakarga ng ulam.
Tayo mo. Man ka pa niya. Bore, di bo.
Hmm. Buridibod.
Ito po.
Sabada magayang. Ipan, tilapia. Ano makanda na rin.
Magkain po tayo.
Isod, isod dong Kilmarseng, pabilog.
Hindi naka kun kahapon eh, na nagkain ng gulay.
Hindi na imas kang ginag.
Hindi namin naipapas kapon.
Ano na imas tiga, nag-rote.
Tahimik kayo kapon eh.
Kadigan na imas ay.
Talikuran pa.
Nag-akyat na nga ako dyan at
Galas gayam si Dada.
Hindi na imas.
Kulang sa...
nagtamnay, kulang sa may bagoong.
Hmm.
Itong isa din kasi tinurugan niya yung nagaluto.
Hmm. Suda nag-araw, di ni kamanan. Kuna na dyan nga di na kaya, di na kay.
Tikman ko nga yung repolyo ni tita.
Lima lagi di dakil kulat.
Bago niya sinandok to, tinikman niya na naman.
Kulatay na dagay bakil tayo.
Tikman sana mapabulos dyan.
Mhm.
Mm.
Yung okay, one. Mantika lang.
Hindi ka man yan.
Bot.
Mantika. Buridibod.
Ay, may tabo tayong ano.
Pulot kayo ng bisukol, dinaluan niyo itong buridibod.
Okay, sikol.
Isikol.
Hmm.
Masarang di ko makaparang. Dagdag eh. Kuma.
Uy, hindi siguro.
Di anak.
Ito na mo.
Ano pala? Sabi ko, ba't di ka magkain ng niluto mo?
Ay, yung kinuha nila ko na.
Anak nga.
Hindi ka pala nagsasabi ko, Pols.
Lani.
Bitsukol yun.
Hmm, madaming bundok kinuha niya.
Agoros panal.
Doon daw.
Kanal mo dami dog.
Niluto mo yung lantay?
Kaya dapat na sa fish pan.
Ang lagay ko sa fish
Katataba.
Ano?
Anim na piraso ata yun. Hindi, marami yun.
Kanin halal.
Hindi tayong dalawa.
Mas marami pa tong, mas marami pa yung tinik ng tilapia kaysa sa laman niya eh.
<laughs> Kaya gusto nga namin iprito.
Kala mo mataba eh.
Lokaisan mo eh, wala nang matira doon sa ano niya.
Puro nga ulo.
Hmm, ay, kailangan madi lako daw, madi laman na.
Kahit pakainin mo nga ng pets, di maglaki. Yung mga anak-anak na kasi ito, katagal na kaming di naglagay dyan.
Maglasig sa pang.
Hmm.
Kanipis ng bili niya eh. <laughs>
Kuwan na agad eh. Pagbalat, kuwan na agad, tinik na.
Tinik, tinik na kagad.
Bagot ka na buhay. Hmm, repolyo.
Ang tabo na.
Repolyo, gulay na.
Ang gulo pa ito eh. Hindi ka nagdua.
Goodbye mo lang kill eh.
Hindi pa rin.
Kahit kalit-lit yung ikaw ang kinumanti ka tamtun oh.
Hmm.
Ikwa.
So ayan guys, umulan na!
La, di karton.
Ayan yung aming ihintay na ulan sa wakas.
Ay, karton duba, tagdapay.
Kaya lang di naman sila makapagtrabaho.
Sino naghingi ng karton?
Ayan, ang merienda nila ngayon guys ay nilagang saging. Sarap yan with ay!
Amin na ano palapal.
Hindi ako nakakuha ng coffee mate na lipatak.
Amin na yelo na
Kung ano na pisi.
Ginaganon ko eh, hindi ko na kaya.
Kung ano mapisi kan.
Mahabol ko sa...
Magpunta na.
Apay nagna.
Mahabol ko rin sana yung Santiligaya kasi kabagal-bagal.
Apay nga ron.
Mahabol niya pa sana yon.
Apay nag Apay nga ron nakapagnakapay di unog na ano,
Nagbitin siya doon, de. Hindi nagtuloy.
Kapag magano yan, diretso na
kwan.
Naglundag ako, ay nag-akit ako.
yan.
Ay, nandun ka pa lang sa loob niya kanina?
Nandun ako sa loob. Eh, hindi ko na, ginaganon ko nga, hindi ko na kaya.
Ah. Oh.
Hmm, nag-akit na ako sa taas, eh, binitawan ko na. <laughs> Mapitpit na rin ako.
Kapag kay pinsan ay, nagdam siya ng basura doon sa damsite.
Danda na kami guys na disgrasya.
Ay, nagganyan ang truck.
Ay na-disgrasya na. Buti ikuan, nakababa na kami.
Ah, tamo, nagdiretso na sa baba, lundang siya.
Pero kung di siguro kami nagbaba na, hindi magkuan yon.
Hindi ko na ipasok eh, kung hindi ko magawa.
<laughs> Hindi kasi nga ano, magaan na baga sa loob, kaya nagganon.
<laughs> Mabigat talaga yung halos sa taas lahat nagpun.
Naganon siya eh, ang taas.
Ma oo, mabigat kasi sa taas.
Nag-angat yung gulong sa unahan.
Sa unahan,
Eh, paano eh?
Umangat ng gano'n, dire-diretso na.
Wala nang laman yung loob eh. Taubang tricycle ah.
Eh, paano di ko?
Bagsak lahat ng semento eh. <laughs>
Sabi niyo mo kay amam di nga tao.
Walang kahirap-hirap na gumawa ng dito.
Sabi ng Ligaya pa, nay, nay, nay! Kung ginghabol mo na ante, baka hindi pa yun.
Hmm?
<laughs> Hindi pa yun agad-agad magbagsak. Siyempre nakahawak ka na ng ganon.
Nag, nagpunta na sa lahat ng
Kumbaga na ano mo na.
pag ng gulong na
Hindi ko nahabol eh.
Kung ang panggagang ko, ako nga nga nga.
dire-diretso.
Kaya kung hindi niya naisip na dun maglusot, maglabas.
Kung nga nga panggagang, ako nga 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 nga.
Ay, shit. Kadisgrasya pa eh.
Ikaw ang pala din na perde.
Anong ginagawa niyo dyan? Nag magbabakal na kayo?
Nagkakalakal.
Nagkalakal kami ah.
Nagkakalakal kami.
Ay babiling tinapay, isda.
Hindi gatang ng tabako. Kaysa naman dito pa kon-kon lang.
Ang gagatang kami, tagduwa kami nga tabako di. Hindi nagigagabi.
<laughs> Talagang isingit yung pangtabako.
Ano tukol mo tabako ko sa tabako ko.
Ulit ka wa.
Bukas ka pa dyan matapos ng redante eh.
Kaya nga sabi ko bukas ka pa matapos. Ako rin ang dagang pagburburan.
Pagpan mo na lang yan, pagpan mo na lang yan. Mababa tong sa una na.
Ah.
Ha?
Mababa tong sa una.
Bibil natin dyan.
Yeah.
Sa labas.
Ako na nga magtimpla. Puro pa maglala yung ano sa atin siya.
Hmm.
Naman yun ah,
Agaraw.
Ano, bigay ko kay Marcing isa.
Eh?
Hmm?
Ayoko.
Wala ko ng tubig.
Ako pa?
Ayaw mo kape? Ay, ito na lang daw, oh, hindi magkape siya na.
Wag na, wag na.
Hindi ka na, hindi ka ng kapin sa
Wag na.
Ay, asan? Sino hindi magkape?
Pagod na ako.
Kuya Fred?
Ah, pudo mo bayam.
Malinaw.
paninala di traktura.
Nagpunta ako.
Yeah.
Sino? Hindi ko. Krato.
Ayun mga ka-dragon, bali ito na yung natapos nila Kuya Dan.
Kasi nga man ang nagtitimba. Yung pangpunta na.
Ah, itong kuwan na to, tatanggalin pa nila, inano lang nila yung forma. Mga ano pa yun siguro, two days. Yung sabi ni Kuya Efren na isang araw lang yan.
Akala ko <laughs> Kaya nga.
Buta eh. <laughs> Isang araw pala.
Kanina tinanong ko, sabi ko, matapos na yung Kuya Efren na. Oo. One yard.
Madado ti gastos George.
Sobra yan.
Sobra sa sampung kilo.
Ayan guys, ito na yung <laughs> mga bakal namin, tininda na namin.
Bawasan na lang po.
Otso daw ang kilo. Bukas yan,
Ay,
Naglak, nakalak.
kalak pala eh.
Kaya nagkuhan.
may pangbili ng cigarettes yung dalawa.
Wala man itong sampu.
Wala na kaming pang-upa sa ano eh. Nagatrabaho sa C R.
Wala nang pangkwan. Sobra din po. Ay, sampu.
Yan, sampu.
Yeah, sampu.
Magkano hindi? Computein mo na.
eighty.
Ba?
Plus to. Ito oh.
Sampu na ta.
Nakangiti na sa talaga.
Ano?
<laughs> May isang kahan na daw siya.
Pagpunti na kuhan. Saka ka, tatlo na. Bili natin ng ulam natin bukas. Meron.
Uwe. Bukas magdala ka ng shade mo, magpukpuk ka daw. <laughs> Magbasag ka ng poste.
Sampu. Sampu ulit.
Naglap, naglap, lapit.
Hindi po. Wala. Twenty.
Twenty.
One sixty.
Po?
Ito po, ganito ko na lang pa.
Oh, sige, sige, sige. Noon, no, mataas ang baka, mga umabot na mga mga eh, ng
fifteen, seventy.
hindi. Hindi guys.
Ano yan kuya? Kayo rin naghatid doon o kinukuha dito?
Ako na lang.
Hmm.
Ang twenty niya, twenty.
twenty-seven.
Twenty-seven.
Sige,
Twenty-seven times eight. Ay, oo. Ante, twenty-seven times eight. Wala ko na.
Naka two hundred forty to.
Naka, ah, diba?
oh.
Naka isang kilong pan tayo, ah.
Pambili ng isda. Ocho.
Hindi ito.
Wait lang po.